Magandang umaga kabagis, dito ka. Dito kami kabagis sa trabaho namin. Nagkuhan kami ngayon. Natapos na namin yung sintada kabagis. Nagbubong na kami ngayon at saka binaklas namin kabagis yung kuhan, bubong dito ng luma. Yung lumang bubong kabagis, tinanggal na namin yung kisame na lang. Para tapos na kasi namin pag kuhan kabagis, tapos namin pag lagay yung parlina. Doon muna kami sumilong kabagis sa kuhan. Nabubungan na namin to dito sa ito kabagis yung lobo. Yan ang silintada namin kabagis. So may mga parlina na kabagis. Tinimporarihan namin pagbubong to kabagis dahil kala namin uulan kahapon. Kaya hindi temporary namin. Tsaka ngayon, tinanggal namin yung mga basura para pagbaklas namin sa yero kabagis, wala nang malalaglag sa baba dahil marami kasing gamit sa baba kabagis. Hindi pwedeng ilalaglag lang yung dumi. Ito kabagis yung kuha namin yan, binakbakan. Ang inangat namin dyan kabagis, uh, two meters dito sa harap, tapos yung dyan sa kuha, mula dyan sa kuha, eighty lang yan kabagis. Kabagis yung sa taas. Ang ginawa namin yan. Na lagyan na namin ng parlina. Yan ang bububungan namin ngayon kabagis. Saka yung mga nakanusing na yan para sa firewall, paplasteringan pa yan kabagis. Ito na lang ang kuha namin, magbubong kami mamaya kabagis pag matapos namin pagtanggal yung yero sa ilalim, yung lumang yero. Nilinis muna namin kabagis yung kuha. Baka ngayon maghapon kabagis, matapos na yung pagbubong to. Bukas yung mga flashing na lang. Saka sa susunod na araw yung plastering lang namin sa loob. Saka may kuwan to kabagis, may loop. Ito. May loop to dito kabagis dahil sobrang mataas to dito. Oh, nakakatayo ako dito kabagis. Lalagay kami dito ng rope, mga two meters. Parang tulugan lang. Ang kuha dito, ganitong ganito kabagis. thirty-five meter, one feet yung kuha namin, bubong. Na uh, ayun tsaka kan bali sixty square meter to kabagis ang kuha. Ang ginawa namin. Yan, ilinis lang muna namin yung mga dumi.
Yan kabagis, giniba na yung giniba na yung kabagis niya sa ilalim na yung lumang yero. Yan. Kaya iangat na namin dito mga kabagis. Yung kalahati na bubungan na namin. Tapos na kabagis, ito na lang ang tatanggalin namin. Yan, nagtanggal na yung kasama ko. Papahinga mo na mga kabagis to. Mainit. Kaya alam mo na. Kabagis. Ang alikabok. Hmm. Oh, dami pa. Okay, nabubungan na namin yung kalahati. Ito na lang dito. Mga kabagis, five thirty na. Kuha namin, nagbubo kami dahil di mainit. Yung mga alas kwatro kasi bagis, ang init pa. Ngayon alas sais, hanggang alas sais, wala nang init. Mahirap pagbubong kabagis, pag sobrang init. Kanina umaga na yung kalahati, binubungan namin. Ngayong hapon, ito namang nasa taas, kalahati. Kaya mo ilaglag doon yan. Ako, baka matapak pa mo ka. Baka madulas pa mo. Mga kahoy yun. Hulog. Oh, baka madulas pa mo.
Pati yun?
Hmm. Dahil mo muna ito. Dahil mo muna ito, Piero. Uh, kabagis, hanggang dito na yung video na yung kabagis. Maraming maraming salamat sa inyong pag-subscribe kabagis at saka sa pagpanood sa aming video. Maraming maraming salamat kabagis. Bye-bye.